Mga kapuso, mga kapuso, ah, dito po tayo ngayon sa labas sa istasyon dahil may mga fans na nagtitipon-tipon. Ah, ngunit hindi ko alam kung bakit sila nagtitipon-tipon. Kaya tayo nandito para alamin ang dahilan. Ah, mga kapuso, bakit po ba tayo nandito ngayon?
Mga fans po kami nung nag-viral na Textserye sa Facebook! Oh my God!
Te- Textserye, ano, anong, ano nga itong Textserye na ito?
Ayun po, yun po si Pat at Bing! Sobrang kilig nila! Love story nila!
Gusto lang po namin manawagan kung pwede na namin sila makita.
Oo,
Gusto lang kasi namin makita yung itsura na, na nasa likod ng super nakakakilig na kwento.
Mga kapuso, mga kapuso, sa mga hindi nakakaalam, si Pat at si Bing, ito yung uh, nahu- nakikita nating uh, text, no, na palitan na magsyota. Tama ba ako? Yes. Sa totoo lang, hindi lang kayo ang nag-aabang. Maraming mga movie producers na nag-aabang sa kanila at gusto silang makita dahil gustong gawing pelikula ang kanilang love story. At merong mga executive, mga newscasters na gusto silang ma-interview on national television.
Naku, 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 kaya dapat lang magpakita na kayo. Ang dami niyo opportunity! Perfect! Perfect!
Ah, uh, kung hindi katahimikan, ah, huwag kayong mag-alala dahil uh, due to uh, public demand, ha? Pinahanap ko sa aking staff si Pat at si Bing. Oo. Ano, ano?
Sila! Dala namin sila!
Oo, oo, oo. Makikita nyo na sila, makikita nyo na sila. Abang-abangan nyo lang. Uh, sandali, ah, excuse me, uh, mga kapuso, ang pila po uh, ng mga fans ay dito. Anong maitutulong namin sa inyo?
Hello, ako si Pat.
Oh!
Ako naman po si Bing.
Oh! Pat and Bing! Si Pat at saka si Bing! Sandali! Ang gulo nyo.
Selfie tayo!
Sandali, sandali! Andito si Pat at saka si Bing. Sandali, ang gulo. Sandali, konti, konti relax lang, konti relax lang. I-interview natin sila. Ah, uh, ah, Pat, ah, uh, kumusta kayo ni Bing?
Love life.
Kamusta kayo ni Bing? Love life? Ah,
Ang dami ang mga followers nila. Grabe.
ah, sandali. Ini-interview ko si Pat at saka si Bing. Excuse me. Ah, sino po sila?
Hi! Ako nga pala si Bing at siya naman si Pat.
Pat?
Paano nangyari?
Paano nangyari yun?
Ah, ito mga to.
Oh?
Ay, ah, excuse me po. Mga poser namin to mga to. Actually, talagang ka. Ako po si Pat at siya po si Bing.
Mga poser yan! Mga adik! Mga adik!
Ito mga to.
Hindi, hindi.
Excuse me, excuse me. Alis kayo. Okay lang, okay lang, okay lang.
Kami na una dito, baka kayong poser.
Oo. What? Kayo.
Hindi! Ano ba yan? Yan! Kami na una.
Sandali, sandali, sandali. Sandali. Sandali.
Nakaka-confuse naman to.
Sandali. Gusto ko lang malaman ninyo na hindi biro ang ginagawa ninyo. Nanloloko kayo ng mga fans. At sisiguraduhin kong malalaman ko kung poser kayo dahil ang staff ko ay kasalukuyang hinahanap ang totoong Pat at si Bing. So kung ako sa inyo, umamin na kayo dahil ipapapupulis ko kayo!
Pa pa pasensya na po.
Pasensya na kayo, sir.
Gusto ko lang sumikat eh. Pasensya na po. Pasensya po, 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 sir po ako.
Hindi, hindi, hindi. Sir,
Pasensya na po.
Ano?
patawad po, sir.
Ano? Ano?
Eh, actually, sinusundan din kasi namin yung mga yun, eh. Oo.
O kung mga fans kayo, dito kayo sa likod, hindi yung magkukunwari kayo.
Sorry, sorry. Pasensya na po, pasensya na po.
Pasensya na talaga.
Atras kayo, umatras kayo. Magsiatras kayo.
Ano? O, asan na sila?
Ayaw niyo magsiat magsiatras kayo. O, lahat tayo maghintay na maayos.
Boss, boss.
O catch.
Nahanap ko na po sila Pat at si Bing.
Sigurado ka bang yan na talaga?
Boss, siguradong sigurado ako. one hundred percent.
Wala. Kinakabahan ako. Kinakabahan ako. Kinakabahan ako din. Kahit ako, fan ako. Kahit ako, kinakabahan ako. Pero, abang-abangan natin sila. Ha? Alam ko, asa na sila?
Nasaan na? Nasaan na?
Asa Tawag.
Tawagan ko sila, boss. Pat! Bing! Halika na dito! Bilis! Kita na kayo!
Hi! Anyari? Parang ako si Bing.
Ako si Pat at siya naman si Bing.
Si Bin?
Ano ba? Naloloko niyo lang kami. Hindi naman pala, hindi naman pala kayo nakakakilig. Diyos ko, nakakakilabot. Ano sa inyo? Turuan ng leksyon!
Ha? Turuan, turuan, turuan.